Si Mister Gerald Santos, kasama po ang ating ah, si Attorney Ferdinand Topacio.
Yes po. Good
At
Okay.
morning po, Your Honors po.
I heard that uh, only in Facebook. Huh? I heard your uh, rants in, uh, I read your rants in Facebook.
Yes po.
What happened? This happened two thousand five. Am I correct?
Yes po.
You're only fifteen years old?
Yes po, Your Honor.
Oh.
Uh, um, yes, uh, two thousand five po nangyari and uh, nilabas ko po ito noong twenty ten.
Oh, oh, uh, why did it take you five years?
Uh, dahil po sa takot po, sa kahihiyan, dahil po nung time na yon ay hindi pa naman po katulad ng panahon po ngayon na uh, mas open na po ang lahat. And
You should have filed the complaint uh, immediately after that you were sexually harassed.
uh, ang nangyari po kasi noon, Your Honor, ay uh, well, gusto po namin mag-pursue ng legal action, but uh, yung nakausap po naming lawyer at that time, parang uh, tapos na raw po yung prescription period.
Okay, assuming that you filed the complaint uh, uh, with G M A, correct?
Yes po.
In five years after, uh, did the G M A seven take action on it?
Yes po. Uh, wala pong clear na na resolution po na nakarating po sa amin.
You sure? I have a copy here.
Opo, um,
Suspended and terminated the services of uh, the one who sexually harassed you.
uh, pati po ako inalis po nila.
At hindi na nakabalik. Hindi siya na nakabalik. I will not mention the name already because you know, you know his name, of course.
And yes po. Uh,
What I'm saying is that uh, G M A seven took action on it, took ac- uh, action on your complaint. Diba you wrote uh, Duavit, correct?
yes po, and uh, Attorney Felipe Gozon po.
Then you wrote uh, Mister Attorney Gozon, Felipe Gozon. Oh, inaksyonan, inaksyonan nila, terminate yung services nung, nung musical director, correct?
Yes po.
Oh.
Uh, ang nangyari nga lang po ay uh, kasi po uh, yung musical director po na ito ay connected po sa mga ibang executives po dun sa loob. So ako po ay na, napag-initan po dun sa loob. Uh, so kahit na kumbaga naalis, naalis nga po siya, naalis din po ako sa network. Uh, yun po yung uh, nangyari po, Your Honor.
O, diba, humingi ka rin ng release, di ba? Humingi ka ng release sa G M A, correct?
Uh, release po sa G M A Artist Center at that time.
Yes. Yes.
But we wanted po na maging under G M A itself.
Hmm. I have a copy here of uh, determination, the document terminating the person who harassed you. And it was signed by the Senior Vice President, Entertainment T V, Wilma Galvante.
Oh.
Hindi po nakarating po sa amin yan, Your Honor. Hindi po talaga, ano po.
Oh, you want me to you want me to provide a copy? You want me to provide a copy? <laughs> Ayan, oh.
Ah, sorry po.
Ibig sabihin, hindi mo alam na inaksyon na ng G M A seven.
Ah, nabalitaan ko lamang po na wala na po siya sa G M A. But since wala po kaming na, na receive na official na yan po, yung letter na resolution po, ay kasi nababalitaan po namin na nakakapag, ah, musical director pa rin siya sa mga shows, sa mga concerts.
Tapos yun ang sinasabi mo, banned ka na raw sa G M A seven. Eh, eh, is that correct?
Ah, hindi po, uh, I'm banned po sa entertainment, ah, department po. Dahil po yung, yung mga, yung may kaibigan po siya dito sa entertainment department na hanggang ngayon po ay galit po sa akin. Kaya hindi po ako makapasok po sa entertainment department. But sa ano po, sa news, sa mga news departments po, sa, sa mga game shows ay nakakapag-guest po ako.
Hindi, pero yeah, pero hindi, hindi ka ano totally banned doon sa network, di ba?
But yes po, ah, hindi ko po sinabi na totally banned po ako. Bale, ayun po, nilinaw ko din po naman yun sa, dun po sa nilabas ko pong, ah, video.
Hmm. So, what do you want to, ba't ka pumunta rito sa Senate? Oh,
Ah, yun po, ah, Your Honors, ah, actually, ako po ay, ay hindi po naharas, hindi po na-abuse.
I thought you were harassed.
Ako po ay na-rape po.
Na-rape?
Na-rape po ako, Your Honor.
Yung musical director?
Yes po.
Kasi there, there are, there are a lot of definitions of rape, you know. How did you say it's rape?
Handa po akong ikwento po dito yung nangyari. Pero ako po ay natatakot na baka po ako po ay, ah, balikan po ng mga taong ito. Kung, kung ano po, ihingi po ako ng tulong po sa inyo, ah, Senator Jinggoy and, ah, Senator Robin, na ako po ay para magkaroon po ako ng, ng lakas ng loob para po mai masabi po ito, itong story ko po. For nineteen years, for nineteen years po, ay kinip ko lamang po ito dahil sa takot ko nga po sa kahihiyan. Hindi ko, Dahil hiyang-hiya po talaga ako, lalo na po nung panahon na yon dahil nung, nung dinulog ko nga po ito noon, yung mga nandun po sa loob ay parang dinidismiss lang po nila yung sinabi ko na parang mag-move on ka na lang kasi uh, kalakaran yan dito. Nililabel pa po nila ako na homophobic daw ako kaya, kaya ako narereklamo yung tao. I was only fifteen years old at that time, Your Honors. So wala po talaga akong lakas ng loob. Nung mangyari parang yung, yung pang-abuso po sa akin, wala po akong lakas ng loob talaga. Contestant pa lang po ako noon. Contestant pa lang po ako noon and may, may power talaga po siya over us, over me. Kaya hindi ko po nasabi talaga agad. Even nung sinabi ko po sa parents ko yan, galit na galit po sila. Iyak na lang po kami ng iyak. Particularly yung lolo ko po. Kinamatayan na nga po ng lolo ko yan dahil sa, sa sama ng loob niya. Two years after, namatay po yung lolo ko kasi sa sama ng loob na po dyan. Kasi hindi po nga na, hindi po ako nabigyan ng katarungan po. So nangyari po sa akin.